Gandang umaga, andyan na si Fritz. Dumating na. Galing sa laot. Sana may biyaya. Yun. May sariwang isda na naman po. Ayan guys, dumating na si Fritz. Yan. May sariwang isda na naman po, mga palangga. At ang ganda lang ng karagatan sa mga oras na ito ngayong alas 11:30 ng umaga, mga palangga ko. Ayan po. Kay ganda pagmasdan ng kalangitan. Wow, nakakatuwa. Ang ganda ng weather natin ngayong umaga, mga palangga. Sarap maligo. Tara na, baba na tayo dyan sa hagdan na pwede na po maligo at sakay tayo dyan sa bangka. Tayo ay magpalutang-lutang. <laughs> Ayan po guys, ayan ang aming weather ngayong umaga. Kay ganda lang. Sana tuloy-tuloy lang to hanggang hapon para tayo mayroon sunset mamaya na maganda. <laughs> At sana maabutan ka na mamaya ang sunset. So yun. Huwag tayong tutulog-tulog. Abangan natin ang sunset talaga mamayang hapon dahil maganda po ang panahon natin ngayong umaga hanggang hapon. Maganda po ito kaya may paniguradong may sunset po tayo. Yun. Tara na guys, tayo na maligo. Pwede tayo tumawid dyan sa mga island. At hindi na po tayo magpakalayo-layo. Pwede tayo dyan sa Canawayon Island Beach Resorts. Pwede po dyan mag-overnight at mag-bonfire. Ayan. 10 to 15 minutes galing dito sakay ng bangka. Nandun na po tayo. So yon, at pwede na rin tayo pumalaot pa doon sa mga island na nakikita natin. Yang katapat namin na island na isang munisipalidad dito din sa amin sa San Antonio. Napapalibutan yan, mga palangga, ng nagagandahang mga beach resorts. Ang gaganda ng mga resorts dyan. Yan po ang isa sa dinadayo dito sa amin. Yan. At doon sa medyo malayo na yan, yun, yung island na yan sa Barangay Ternate, ang Samputan, dyan po matatagpuan ang Pink Beach Resorts na kay ganda lang naman, na pinuntahan ng mga naging Miss Universe Philippines candidates. So yan. Tara na, maligo tayo kahapon. Naligo talaga ako dyan habang umuulan-ulan. Ang sarap maligo sa dagat na umuulan-ulan. Yun po guys, tapos sakay-sakay ka dyan. Palutang-lutang ka doon. Kay linaw lang ng karagatan. Tara na!
Ayan, kaya shout out at maraming salamat sa aking mga star senders. Thank you so much. Auntie Edita Garceliano, Matematico, Jeremy. Ayan, thank you. Ma'am Teresa Salting Torres. Ayan. Ma'am Elena Anong Marasigan. Sir JM Castro TV Vlog. Ate Edna Neget. And Ma'am Beatriz Norinio Crescencia. At ng marami pang iba. Pasensya na po pag hindi ko mabanggit. Ayan. Bye for now. Love you all. God bless us all po. Kita-kits sa susunod kong mga video. Bye!